Pong, kamusta na Pong? Good morning na muli sa inyo mga idol. Ayan. Ah, talagang strong na strong ako mga idol. Dahil sa inyo mga idol, kaya ako nagiging strong, nagiging masigla. Dahil sa inyo ay ako ay lalong-lalong sumisigla mga idol. Mga idol, good morning talaga sa inyo. Ayan, sa mga followers ko. Ayan, yung mga dating pa mga idol. Ayan, ating kukumustahin ito nga pala si Pong. Pong, kamusta na Pong? Kamusta ang buhay-buhay Pong?
Ano po?
Ayos naman.
Hmm.
Ayan, si Pong mga idol. Pinapakilala ko sa inyo si Pong. Ayan, dito lang siya nakatira. Tapos,
Ay, talaga naman naka-vlog ka pa eh.
ay, good morning ha. Good morning sa inyo. Ayan, good morning, Ninang. Oh, Ayan, tuloy lang, tuloy lang ang laban. Ayan, Pong. Kamusta ang buhay? Di ka nilalamig dito. Ayos lang. Ayan mga idol, ito'y araw-araw na lang nakikita ko dito na siya ay laging nakaupo dito. Ayan ang kanyang mga ano mga idol. Oh. Ayan. Ayan. So, nakakata nakakaawa mga idol ang katayo ni Pong. Ito nga pala ay dito lang siya nakatira. Ayan ang kanyang mga gamit mga idol. Oh. Ayan. Ayan. Baka naman mga idol, wala man ako maitulong o kayo naman ang tumulong dito sa aking kaibigang ito upang siya ay lubusan ding gumaling sa kanyang nararamdaman. Pong, mayroon ka bang nararamdaman?
Nalulula po.
Ali, anong nararamdaman mo?
Nalulula.
Nalulula? Kasi kulang ka na sa tulog eh. Dapat mayroon kang latag dito. Mayroon kang uh, kumot. Gusto mo magkakumot? Hindi, kailangan may kumot ka at saka mayroon kang banig. Saka dapat may dingding to. Gusto mo yon? Mga idol, gusto daw niya. So ako mga idol ay napadaan dito dahil ito ay talagang gustong gusto kong ma-vlog talaga si Pong. Dahil noon pa man ay na-vlog ko na rin siya. Dahil nga lang po mga idol sa aking ano mga idol ay siyempre mga idol ay kakapusan din ang aking ano sa buhay mga idol ay hindi ako maka ano ng pagtulong. Kaya mga idol, baka naman mga idol na ang ating kaibigang ito ay ating matulungan. Ay mga idol, igib pa ako kasi mga idol, nakatambak pa yung aking igib ano, nadaanan ko lang dito mga idol. Ayan o. Ayan. Pare. Pare, good morning. Ayan mga idol. So, igib na ako. Baka antay na ako. Kasi magniniyog pa. Good morning, Pong. Abang-abang, Pong ha. Abang-abang ha. Ayan, good morning.